Panatag Shoal ibalik sa mga mangingisdang Pilipino. Iyan ang sigaw ng mga miyembro ng Pamalakaya Pilipinas. Ngayong araw, July 12, 2024, nagsagawa ng fluvial protest ang grupo sa Subic sa ikawalong anibersaryo ng pagkapanalo ng Pilipinas laban sa China sa pinag-aagawang teritoryo sa West Philippine Sea.
Una sa nag-sign ng i-adopt itong United Nations Convention on the Law of the Sea o Law of the Sea Treaty. Ibig sabihin ito po isang kasunduan na kung saan ang China po ang kauna-unahang pumirma rito. Nananatili po na walang kahihiyan yung China na patuloy na inaangkin po yung West Philippine Sea. At dapat kasama po sa ating mga panawagan para din hindi makaladkad ang ating bansa sa isang gera, dapat ay demilitarize po sa West Philippine Sea, tigil at dapat umalis itong mga Chinese militia, Chinese Coast Guard, mga militar ng China na ang dahilan ay para sa kanilang okupasyon.
Dahil sa patuloy na hindi pagtanggap at pagkilala ng China sa nasabing ruling, higit na naaapektuhan ang hanapbuhay ng ating mga mangingisda. Dagdag pa riyan ang panggigipit ng Chinese Coast Guard sa tuwing magagawi sila sa pinag-aagawang teritoryo.
Marami pong mga mangingisda natin ngayon ang bumaba ang kanilang kita mula sa 70 to 80% dahil kung dati, kapag mayroong masamang panahon, kakaunti pa ang kanilang huli, nakakapunta sila doon sa Scarborough Shoal para magpalipas ng panahon, sila ay nalalagay sa panganib. Kaya napakahalaga po talaga itong Scarborough Shoal sa mga mangingisda dahil ang katumbas nito ay ang kanilang buhay.
Taong 2016 nang ilabas ng Arbitral Tribunal sa The Hague na walang legal basis ang pag-angkin ng China sa nasabing teritoryo. Ngunit mula noon hanggang ngayon, hindi kinikilala ng China ang desisyon. Kaya't patuloy na ipinaglalaban ng mga mangingisda at ng buong sambayanang Pilipino ang West Philippine Sea.
Malinaw na sa atin po itong West Philippine Sea, particular po yung 220 nautical miles exclusive economic zone. At ang Scarborough Shoal, makalipas po ang 8 taon, ay nananatili po na hindi nakakamit ng mga mangingisdang Pilipino ang karapatan natin po diyan.